Kamusta po kayo? Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, tatalakayin po natin ngayon isang napaka-importanteng bagay uh, bilang isang Kristiyano po, kahit na nasa ang sekta ka man. Uh, yung bibig natin, mga kapatid, kasi ginagamit natin sa pagsamba sa Diyos, pagpapasalamat, pagpupuri sa Kanya, and at the same time, Uh, hindi natin magawang pigilan yung ating bibig sa uh, panglait, sa panglalait sa iba, no? Mapa ano man, Kristiyano ba yan o hindi. So, ganun, no? Napaka pangit tingnan, mga kapatid. Ang parehong bibig na ginagamit natin uh, sa pagpuri ng Panginoon ay siya rin ginagamit natin sa pagsumpa sa ating kapatid. Siya rin ginagamit natin na uh, na magmura tayo, no, sa ating kapwa. So napaka pangit po na ano po, image po bilang isang Kristiyano po. So sinasabi ni Santiago, Apostol Santiago, kung may nag-aakalang siya ay relihiyoso, pero pero hindi naman magawang pigilan ang dila niya. So walang silbi ang pagiging relihiyoso niya at niloloko lang niya ang kanyang sarili. So sa ano niyan, Santiago one verse twenty-six. So ito naman, sa ibang parte naman, sa pamamagitan ng dila, pinupuri natin ang ating Panginoon at Ama. Pero sa pamamagitan din nito ay sinusumpa natin ang ating kapwa na nilikhang kalarawan ng Diyos. So Santiago three verse nineteen. Yun. So napakaganda, mga kapatid, para sa ating lahat. Sana po ay may natutunan tayo. Ingat.